Hello guys! Ako'y magluluto ngayon ng ginataan na sari-saring gulay. At ayan na nga, nagisa na nga ako ng mga lamas, sibuyas, kamatis, bawang, luya. Tapos, hinaluan ko ng konting baboy yung lomo. And then, ayan, tinimplahan ko ng kaunting patis. Ayan. So, tinakpan ko muna para lumasa. At ayan na nga, nilagay ko na yung gata. Ayan. Nilagyan ko ng konting paminta.
Ayan guys, ilagay na natin yung sari-saring gulay.
At ayan na ang mga gulay, guys. Ayan na ang sari-saring gulay. Kalabasa, talong, uh, okra. Sinamahan ko pa siya ng cabbage. Ayan. So, ayan na siya ang mga gulay. Ayan ang inyong kusinira. Ayan, hinalo-halo na ang mga gulay. Ayan, ayan, ayan. Uy, tinakpan para maluto siya.
Gulay natin.
At ayan na nga, o, nilagay na yung cabbage kasi syempre hinuli mo na yung mga madali lang maluto. Tapos, sinamahan ko pa siya ng, meron akong sinama dyan ng gulay.
Guys, ayan, bago sa isa.
Na yan ang bago.
Wow!
So, ewan ko lang kung dito sa Manila ay merong bago. Ayan, may tanim po akong bago. Galing po yan sa Bohol. At saka, nilagyan ko din siya ng malunggay.
Wow!
Ayan. So, yung mga malunggay na yan ay dyan lang sa gilid-gilid ng aking bahay.
Ah,
Ayan, malunggay. Ang bago nandyan lang din.
yung mga kalabasa.
Nandyan lang sa, sa loob ng aking ano, bakanting lupa. Ayan. Tapos, ayan na. Nilagyan ko lang ng konting asin. At wala na po siyang ibang panimpla, yan lang. Ayan, no? Ang dami guys, ang sarap.
So ayan guys, sana ay nagustuhan ninyo.
So, marami na kaming kakain.